Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam! O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone. Galaw-galaw din!
Sino ba namang hindi nakakaalam nitong phrase na to kung chronically online kang tao? Galing lang naman kay Neneng B ang katagang yan nang mag-viral siya kasabay ng pagbebenta ng footlong. Paboritong paborito ko yung footlong. Once na makarating ako dyan sa place kung saan nagtitinda si Neneng B, talagang susubukan kong bumili. Don't worry, hindi ko siya gagatasan. Speaking of mga manggagatas, ang purpose ng video na ito ay puksain, i-call out natin ang behavior ng mga vloggers na nanggagatas sa batang nagtatrabaho ng maayos. Nagawa na nila ito sa mga iba't ibang business owners. Naging target nga nila last year si Diwata. Kaya lumipat naman sila ngayon kay Neneng B. Siyempre, may magagatas ka pa ba kay Diwata ngayong hindi na siya dinudumog at pinipilahan? Masama raw kasi ang ugali niya. Totoo ba? Just kidding.
Kamusta, idol?
Okay naman. Excuse muna, may ginagawa ako, kuya.
Okay, let's go to Neneng B situation. I-dissect natin ng konti si Neneng B at ang kanyang sitwasyon ngayong nasa peak na siya ng kanyang business. I saw this video of Neneng B na I assume she's tired and talagang nalaloka sa dami ba naman ng mga customers at mga vloggers.
Kuya, baba na lang tayo. Salamat sa ano. Hindi, kuya. Hindi. Pa.
I checked the Facebook page of this video and look what I just saw. Neneng B Hungarian Overload. Oh, wow. Tingnan mo yung page description. Mali-mali pa yung spelling, ante. Pa-follow po sa aming page, maraming salamat sa suporta. What the? Anyways, what I'm trying to say is, hindi na nga ikaw ang business owner, ikaw pa ang gumawa ng Facebook page na pangalan pa mismo ni Neneng B at ng kanyang negosyo. Look, gatas na gatas mo na si Neneng B. Parang halos umaga hanggang gabi or araw-araw nandyan ka para tumambay sa pwesto nila. Bumibili ka ba? Nag-caption ka pa sa isang video mo na hindi makapagtrabaho si Neneng B ng maayos dahil sa mga pasaway na vlogger kuno. Eh pasaway ka rin naman. Let's go to another example of vlogger, Jack Magno TV. Hindi naman halatang inspired kay Jack Magno ang name ng page ha. In fairness, ang daming followers. Kumikita na to for sure.
In fairness din sa description ng page niya, charity vlogger daw siya at may ibang purpose pa ang page niya like music covers and travel vlogs. Pero may isa siyang video ni Neneng B wherein makitang pinapaayos o pinapaalis yung ibang mga nakatambay sa gilid. Not really sure if si Jack Magno itong pinapaalis.
Kuya, gusto na tayo. Thank you.
So yun, na-appreciate natin yung mga vloggers, especially yung mga food vloggers. Pero itong mga vloggers na parte ng milk factory, na walang ibang ginagawa kung hindi manggatas ng mga taong kumakayod sa buhay, wala kayong pinagkaiba sa mga parasitiko. I'm not against, believe me. Pero let's not stick with the mediocrity. Also tulad nito, watch this. Sa sobrang dami nyo ng vloggers, pati mga hindi maiiwasang pagkakamali tulad nito, ay talagang mahahagip ng mga kamera nyo.
Ayusin mo to.
Naalala ko tuloy yung kutsara na nasama sa nilulutong pares ni Diwata na nahagip ng kamera.
Oh my God! Mabuti lang walang camera, hindi nakita yung kutsara.
Okay, let's go to Milk Factory. Hindi to literal na pabrika ng gatas, but it's about vloggers na nanggagatas ng mga taong kumakayod sa buhay. So, these vloggers are mediocre to the core. Hindi ko nilalahat, pero can you guys be creative? Mag-vlog kayo ng may sense. Huwag kayo mag-vlog dahil gusto niyo lang kumita ng pera. Kasi hindi nakaka-proud kumita ng pera na mayroon kayong naiistorbong mga tao. At alam niyo sa sarili niyo na hindi kayo nag-effort. Tulad ng nangyari kay Diwata, I don't even like Diwata kasi may mga pagkakataon na hindi niya kaya mag-handle ng attitude. Pero sobrang daming vloggers na araw-araw nakatambay sa place niya. Visible naman na naka-apekto sa business niya na yung bawat galaw ay recorded at uploaded sa social media to the point na na-antagonize nyo yung tao for being just human. Na napapagod dahil nga maraming ginagawa pero iniistorbo nyo na para bang profession ang pagbablog nyo. Okay, let's talk about the fake news peddlers. Talamak ito eh sa vlogging industry or whatever we call that. Gusto ko lang din i-call out itong mga majority ng mga vloggers na walang pakialam sa pagpapalaganap ng fake news para sa pera. Naiintindihan ko ang pagiging desperado ng bawat isa dahil sa hirap ng buhay, pero huwag niyong pinapahamak ang mga kapwa niyo sa pamamagitan ng mga misinformation, malinformation at disinformation. Tandaan, nanalo ang mga hindi karapat-dapat dahil sa mga fake news peddlers na vloggers at trolls. Kaya shout out sa mga vloggers dyan!
So yeah, I'm Kabatiran, <laughs> nagbabalik at dadalasan ko ang pag-upload ng mga thoughts at educational discussion vids. So thank you for listening to my sentiments, and after 4 or 5 months, I'm back. Thank you.